Iwan ko muna to.
Wala na naman ako ngayon.
Hmm.
Ah,
Hmm, yan ay.
Kasi
Hmm. Ganyan lang mag ano guys, palit ng lining.
may ano din si Lawrence sa Telbra.
D I Y.
Ah, sir, pinipirmahan ko na eh.
Yun.
Sir, tawag mo na si Lawrence, pipirma na, pipirma ko na lang yan.
Good job. Yun guys, ito na yung finished product. Yun, D I Y lang. Ayan. Ayos. Uh, ipit na ipit yan guys. Yan. Okay. Yun guys, okay na. Uh, natapos natin i-rivets. Ikakabit na natin, natin siya dito. Kasi yung ano, naliha na ano na to. Yeah. Uy, putang na akin to ah.
Ay, talaga yan.
Linisin muna natin yung hub niya. Uulan na. Yan guys, install na yung brake shoe. Adjust natin yung uh, ano niya, nakalimutan in-adjust yung adjuster. Kaya ganyan na lang. Ibabao natin para hindi mahirap uh, mamaya ipasok yung gulong. Okay. I-full adjust natin kasi para hindi tayo mahirapan mamaya pag makabit na yung gulong.
Yan guys, oh, full adjust na siya. Para pagkabit ng gulong, kasama na yung hub nun, adjust na lang natin. Ano? Sinusuntok na yung brake shoe. Galit ka na yata, Chip eh.
<laughs> Patay tayo dyan.
Yan guys, yan mag uh, setting ng brake shoe guys. Yan. Yan oh.
<laughs>
Anong ano niyan? Higpit-higpit lang, higpit-higpit. Ah, kailangan may clearance, hindi pwedeng higpitan ng todo.
Oo.
Kasi naglalaro ito eh.
Okay.
Okay. Okay, na sabi ni Chief Mechanic.
<laughs> Patay tayo dyan.
<laughs>
Easy money.
Okay. Oh, nasobrahan yata.
Ah, sobra, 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 sobra. Easy money.
Yun.
Okay.
Okay. Next, ikabit na yung gulong.
Yang mulye.
Yun guys, kinakabit na yung gulong guys.
Mulye, mulye.
Yun yung madaling paraan sa pagpalit ng lining. Yan ang mga diskarte ng chief mechanic namin, no. Muli lang malakas niyan. Tapos isisindro dito. Yun. Sikwat-sikwat lang, oh. Hmm. Ayos.
Biring.
Nut na lang. At saka yung mga bearing.
Pagawin mo na, ano?
Shout out, Chief! Shout out! <laughs> Lupit mo talaga. Yan guys, oh. Ayan ang mga kuwan, oh. Di machine. Maghigpit. Oh. Hindi na daw hindi na daw kakamayin, sabi ni Chief Mechanic eh, oh. Kanya lang daw paraan niya, oh. Hmm.
Di ka na magsinsil.
Oh, hindi, hindi ka na mahirapan pa, oh. Ikot-ikot lang ng gulong.
Hmm.
Kung saan ang ihigpit.
Huwag mo lang, ano ha, uh, persahan para maputol din yung tornilyo.
Hmm. Oh, sa tingin nyo guys, mga basher, tama ba yan o <laughs> uh, discard, diskarte na lang yan, oh.
Kanya-kanyang diskarte lang lang yan.
Kanya-kanyang diskarte. Oh.
Di ba? Oo.
Ano ma?
Kita nyo, oo. Ganyan lang yan maghigpit. Sa laki naman ng gulong yan ni.
Dahan-dahan lang ah, para
Hmm. Oo. Hindi yan persado guys, oh. Baka akala nyo masisira yung bolt. Hindi yan masisira.
ah, ah. Okay na.
Ayos. Okay.
Silsil rin kung kailangan.